Hindi, Ma- Coco, salamat ha. Hindi, mabait tong, sobrang bait si Coco Martin. Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo. Salamat, Coco, yung time ng Holy Week, magkasama tayo. At sana dumating ang time. Ha? Naging guest mo ako sa Batang Quiapo, bibigyan lang kita ng jacket.
T V host na si Willie Revillame tila nadulas at nasabi nito sa national television na kumpirmadong may anak na nga ang celebrity couple na sina Coco Martin at Julia Montes. Nitong linggo July fourteen ay balik telebisyon nga si Kuya Will kung saan ay mapapanood ang kanyang bagong programang Will to Win sa T V five. Sa kalagitnaan nga ng episode ng unang pag-ere ng kanyang programa nitong linggo ay tila binuking at nadulas nga si Kuya Will nang pinasalamatan nito ng live ang aktor at direktor na si Coco Martin. Aniya ay nagpapasalamat siya kay Coco Martin at Julia Montes sa pagbati ng mga ito sa unang araw ng pag-ere ng kanyang bagong programa. Sa kanyang pasasalamat sa couple ay binanggit din nito ng live na may mga anak ang mga ito, bagay na mabilis at agad kumalat sa social media platform. Tila hindi kasi nakaligtas sa matatalas na tenga ng mga netizens ang sinabi ni Kuya Will, lalo na sa pagbanggit nito ng salitang mga anak. Lalo tuloy na intriga ang iilan sa sinabi na ito ni Kuya Will at marahil ay totoo nga ang mga bali-balita noon pa man na may dalawang anak na nga sina Coco Martin at Julia Montes. Matatandaan na inamin naman sa publiko nina Coco Martin at Julia Montes ang umano'y halos twelve years na nilang relasyon, pero wala naman silang nasabi at nabanggit tungkol sa pagkakaroon nila ng mga anak. Narito ang iilang saloobin at komento ng mga netizens tungkol sa pagkakadulas ni Kuya Will sa pagkakaroon ng anak nina Coco Martin at Julia Montes.
Hindi, Ma- Coco, salamat ha. Hindi, mabait tong, sobrang bait si Coco Martin. Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo. Salamat, Coco, yung time ng Holy Week, magkasama tayo. At sana dumating ang time. Ha? Naging guest mo ako sa Batang Quiapo, bibigyan lang kita ng jacket.
Yes, teacher.
Bebe! Bebe! Bebe!
Tignan mo muna yan. Uy! Kaya pala kayo yung pa-video? Nakakaloka. Wait lang. Hoy!
Eh!
Ay, wala, walang titingin.
Ah!
Iiyak na yan. Kaya nga iyakin pa naman.
Uy, ba't tumatalikod ka?
Di niyo mababasa.
<laughs> Ano ba yun? Eh!
Ay. Ano natin? Picturean.
Sorry, Justine. <laughs> Charot.
Picture ka!
Picture ka!
Ay, picture ka!
Ay, ay, ay. Wait lang. Mas maganda ako kay Justine ngayon. Mm-mm. <laughs> Wait lang, hindi ako kasya. Yan.